Napakabata niya para sa posisyong ito, Mister Reyes. Walang karanasan. Ito ang mga salitang gusto kong isigaw sa board meeting na iyon, sa mismong harapan ng lahat. Pero nanatili akong tahimik. Nakatingin ako sa kanya, sa aming C E O, habang formal niyang inanunsyo, si Miss Sofia Reyes na ang inyong bagong marketing director. Si Sofia. Ang anak niyang dalawampung taong gulang, nakakatapos lang ng kolehiyo. Pinalitan niya ako. Ako, na nagbuwis ng dugo't pawis sa kumpanyang ito. Sa loob-loob ko, gusto kong magwala, sumigaw. Ang kahihiyan ay mas matindi pa sa anumang sakit na naramdaman ko. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, isang malamig na ideya ang unti-unting nabuo sa aking isipan. Hindi ito matatapos ng ganito. May isang bagay siyang nakalimutan. Isang napakaliit na detalye. Ako si Maya. Sa edad kong trenta, marami ang nagsasabing perpekto ang buhay ko. Bukod sa taglay kong ganda, ang aking mahaba't makintab na buhok, matangos na ilong, at mapupulang labi, nabiyayaan din ako ng matalas na isipan at determinasyon. Hindi ko ito pinagyabang kailanman dahil naniniwala ako na ang galing ay nasa gawa, hindi sa salita. Bilang isa sa pinakabatang marketing director sa isang kilalang kumpanya, nakamtan ko ang posisyong ito sa sipag at tiyaga. Mula nang magtapos ako ng kolehiyo, dito na ako nag-umpisa. Marketing assistant, tapos project manager, hanggang sa umakyat sa pinakamataas na posisyon sa departamento. Bawat kampanya, bawat proyektong hinawakan ko, inilaan ko ang buong sarili ko. Madalas, mas matagal pa ako sa opisina kaysa sa sarili kong bahay. Hindi ko alintana ang puyat o pagod dahil mahal na mahal ko ang trabaho ko. Ang bawat tagumpay ng kumpanya ay tagumpay ko rin. Naging parte ako ng bawat hakbang nito. Si Mister Reyes, ang aming C E O, ay matagal ko nang itinuturing na parang pangalawang ama. Siya ang nagbigay sa akin ng tiwala, nagturo ng maraming aral, at nagbukas ng pinto para sa aking pag-angat. Madalas kaming nag-uusap, hindi lang tungkol sa negosyo, kundi pati na rin sa personal na buhay. Pinagkakatiwalaan ko siya ng buo. Ang aming departamento ang isa sa pinakamahusay, palaging lampas sa target ang aming mga campaign. Ang opisina ay parang isang pamilya, kung saan ang bawat isa ay nagtutulungan, walang intriga, walang inggitan. Puro pagkakaisa at pagmamahalan. Feeling ko noon, masaya ang lahat, at ligtas ang aming kinabukasan sa kumpanya. Ngunit ang kapayapaan na iyon ay hindi magtatagal. Isang araw, nabalot ng kuryosidad ang buong opisina. May anunsyo daw si Mister Reyes sa aming staff meeting. Ipapakilala niya raw ang kanyang nag-iisang anak, si Sofia, na magiging key intern sa aming marketing department. Nagulantang ako. Anak! Wala akong kaalam-alam na may anak pala si Mister Reyes na halos kaedad ko lang. At magiging intern lang.
Sa isang kumpanyang tulad nito, kailangan ng karanasan, hindi lang basta anak. Pero sinubukan kong intindihin. Baka gusto lang ni Mister Reyes na matuto si Sofia mula sa baba. Napakaganda ni Sofia, walang duda. Mahaba ang kanyang buhok, makinis ang balat, at palaging nakasuot ng mamahaling damit at alahas. Kitang-kita mong galing siya sa isang marangyang buhay. Ngunit kasabay ng kanyang ganda, isang pag-ugali na nakapagpakunot ng noo ang kanyang ipinamalas. Palagi siyang abala sa kanyang cellphone, nakafocus sa social media, at tila walang interes sa mga gawain sa opisina. Sinubukan kong maging pasensyosa. Bilang direktor, tungkulin kong gabayan siya. Ipinaliwanag ko ang mga proseso, binigyan ko siya ng mga simpleng gawain, tulad ng pag-ayos ng files o paggawa ng basic reports. Ngunit madalas, nakakunot ang noo niya, o di kaya ay nagpapakita ng pagkabagot. Minsan, habang nagpapaliwanag ako, bigla siyang bubuntong hininga at sasabihin, "Kailangan ko pa bang gawin iyan? Akala ko mas madali ang trabaho dito." Ang paborito niyang linya ay, sabi ni Daddy. O di sa amin, kahit ano, pwede kong gawin. Ang kanyang pag-ugali ay nakakaapekto na sa daloy ng trabaho. Nagiging awkward ang ibang staff. Hindi nila alam kung paano siya pakikitunguhan. Ang mas nakapagtataka ay kung paano siya protektahan ni Mister Reyes. Kapag binabanggit ko ang kanyang pagiging pabaya, lagi lang niyang sinasabi na, "Hayaan mo na, Maya. Bata pa yan. Matututo rin yan." O kaya, hindi mo lang siguro naiintindihan ang mga kabataan ngayon. Pero sa mga mata ni Mister Reyes, nakikita ko ang isang lihim na pagtatago. Minsan, nahuhuli ko si Sofia na bumubulong kay Mister Reyes sa opisina nito, at pagkatapos, titingin sa akin si Mister Reyes ng kakaiba, isang tingin na may halong pagtatago at pagmamalaki. May hindi magandang balak, bulong ng aking kalooban. Bakit ganoon na lang ang pagtrato niya sa kanyang key intern na anak? Ang tanong na iyon ay nagsimulang gumambala sa aking isipan. Ang presensya ni Sofia ay unti-unting lumala, mula sa simpleng abala hanggang sa aktibong pagiging sagabal. Parang may pumipigil sa bawat hakbang ko. Ang mga files sa computer ko ay bigla na lang nagiging missing, at kapag tinatanong ko si Sofia, ang sagot niya ay laging, "Ay, ma'am, baka na-delete ko po. Sorry." Hindi ko alam kung sinasadya niya o talagang ganoon lang siya kapabaya. Pero ang pakiramdam ko, may kakaiba. Sa mga brainstorming sessions, bigla siyang mag-o-offer ng mga ideya na halos kapareho ng sinabi ko kanina, pero ipipresenta niya na parang sarili niyang gawa. At kapag nagpapaliwanag ako ng isang konsepto, bigla siyang magtatanong ng mga bagay na lumalayo sa topic, na parang sinasadya niyang iligaw ang usapan.
Nakikita ko ang pagkunot ng noo ng mga team members, pero walang sinumang nangangahas magsalita, dahil alam nilang siya ang anak ng C E O. Ramdam ko ang tensyon sa hangin. Isang araw, nagkaroon kami ng importanteng meeting sa isang malaking kliyente. Kinailangan kong ihanda ang presentasyon na may mga bagong data. Pinagpuyatan ko iyon, siguradong ang pinakabago ang nakalagay sa aking flash drive. Pagdating sa meeting, pagka-insert ko ng flash drive sa laptop, ang lumabas ay ang lumang bersyon ng presentasyon na may maling impormasyon. Namutla ako. Paano nangyari yon? Sigurado akong ito ang pinakabago. Halos bumagsak ang presyon ko sa matinding hiya. Nagpanik ako at humingi ng paumanhin, sinasabing may technical glitch. Ngunit sa gilid ng aking mata, nakita ko si Sofia na ngumiti ng lihim. Sa oras na iyon, may nagring na malakas na warning bell sa aking isipan. Hindi ito aksidente. Hindi ito simpleng pagkakamali. Mula noon, nagsimula akong maging mas mapanuri. Napansin kong palagi siyang nasa paligid ko, kahit hindi ko naman siya kailangan. Minsan, nahuhuli ko siyang nakatitig sa akin mula sa malayo, at kapag nagtama ang paningin namin, agad siyang magpapanggap na abala sa kanyang cellphone. Nagsimula rin siyang magkalat ng maliliit na chismis tungkol sa akin sa opisina, mga bagay na hindi totoo, tulad ng i ang suplada daw ni Ma'am Maya, o masyado daw siyang strikto. Ginawa niya ito ng discreetly, pero sapat na para maramdaman ko ang unti-unting paglamig ng pakikitungo ng iba sa akin. Kapag kinausap ko si Mister Reyes tungkol dito, lalo lang niya akong pinapagalitan. "Maya, masyado ka ng seryoso," sabi niya. "Bata lang yan, nagbibiro lang. Masyado kang nag-o-overthink." Hindi niya ako pinaniwalaan. Ang mga salitang iyon ay parang patalim na tumusok sa aking puso. Nagsisimula na akong matakot. Ang dating komportable kong opisina ay unti-unti nang nagiging isang lugar ng takot at pagdududa. May malalim na masamang plano at ako ang target. Pero ano? Bakit ako? Ano ang dahilan? Ang mga tanong na ito ay gumugulo sa aking isipan araw at gabi. Ang pakiramdam ng pagtataksil ay dahan-dahang lumalaganap sa aking puso. Ang sitwasyon ay umabot sa sukdulan. Ang mga gawa ni Sofia ay naging mas tahasan, mas mapanira. Hindi na ito tungkol sa maliliit na abala o chismis, isa na itong direktang pag-atake sa aking reputasyon at posisyon. Isang araw, bago ang isang napakahalagang meeting sa mga investors, nagising ako at nalaman kong may email si Sofia na ipinadala sa buong departamento. Ang subject, "Important Update, Missing Data." Nakasulat doon na nawala ko raw ang lahat ng financial projections na pinaghirapan ko at buti na lang daw ay may backup siya. Sa isang iglap, ako ang naging pabaya at siya ang bayani. Ang galit na naramdaman ko ay hindi maipaliwanag. Gusto kong sumigaw, magpaliwanag, ngunit alam kong walang maniniwala sa akin.
Hindi lang iyon. Sa mga opisyal na meeting, kapag nag-o-offer ako ng ideya, bigla siyang kokontra, at sasabihin niya, "Narinig ko na yan, Ma'am Maya. Parang luma na po." Tapos, magbibigay siya ng sarili niyang ideya na napakapamilyar, dahil iyon ang ideya ko na sinabi ko sa kanya sa isang casual conversation. Ang lahat ng mata ay nasa kanya, at ako ay unti-unting nagiging anino sa aking sariling departamento. Ang dati kong pinagkakatiwalaang mga kasamahan ay tila lumalayo sa akin, ramdam ko ang kanilang pagdududa. Ang pinakamasakit ay ang tuluyang pagbabago ni Mister Reyes. Ang dating mentor ko ay naging tagapagtanggol ni Sofia, bulag sa kanyang mga kapintasan. Kahit anong reklamo ko, kahit anong ebidensya ang ibigay ko, mga screenshot ng mga nawawalang files, mga email ni Sofia na nagpapahayag ng kasinungalingan, palagi niya akong sinasaway. "Maya, kung hindi mo kayang makisama sa mga bago, baka hindi na ikaw ang nababagay dito," ang isa sa mga sinabi niya. Ang mga salitang iyon ay parang patalim na tumusok sa aking puso. Siya na ang nagbigay sa akin ng tiwala, ngayon ay siya na ang nagtataboy sa akin. Doon ko napagtanto na hindi na ito basta-basta. Hindi ito simpleng inggit o pagkapabaya. Ito ay isang orchestrated plan para paalisin ako sa kumpanya. Ngunit ang tanong ay, bakit? Ano ang motibo nila? Hindi ako susuko ng ganoon kadali. Mahal ko ang kumpanyang ito at hinding-hindi ko hahayaang sirain ito ng isang ignorante at manipulative na babae at ng isang lalaking pinagkatiwalaan ko ng buo. Ang bawat hibla ng aking pagkatao ay nag-udyok sa akin na lumaban. Nagsimula akong maging mas mapanuri at maingat. Bawat email, bawat conversation, bawat insidente, idinokumento ko ng detalyado. Gumawa ako ng secret folder sa aking personal drive, inilalagay ko roon ang lahat ng ebidensya ng kanilang sabotahe. Hindi lang iyon, nagsimula rin akong mag-imbestiga tungkol kay Sofia. Sino siya talaga? Bakit ganoon na lang ang pagtrato ni Mister Reyes sa kanya? Mayroon bang mas malalim na lihim sa likod ng kanilang relasyon? Ang tensyon ay nasa rurok. Ramdam ko na palapit na ako sa katotohanan. Ang init ng galit at ang lamig ng determinasyon ay naghahalo sa aking dibdib. Sa loob ng ilang linggo, naging parang detective ako. Gabi-gabi, pagkatapos ng trabaho, hinahanap ko ang bawat posibleng clue na magbubunyag sa kanilang mga lihim. Nagsimula ako sa social media ni Sofia. Sinuyod ko ang kanyang mga lumang post. Napansin ko ang isang post mula sa halos sampung taon na ang nakakaraan, kung saan nagtag siya ng isang babaeng mukhang kamukha niya.
Ang caption, "Happy Mother's Day sa aking pinakamamahal na mama." Ngunit ang babae sa larawan ay hindi ang asawa ni Mister Reyes. Bumilis ang tibok ng puso ko. Dito ako nagsimulang maghinala ng malalim. Doon nagsimulang lumalim ang aking investigasyon. Naghanap ako ng impormasyon tungkol sa babaeng iyon. Kailangan kong maging maingat, gumamit ng mga lumang koneksyon sa aking network, at kahit magbayad ng maliit na halaga sa mga private investigators. Unti-unti nabubuo ang puzzle. At ang bawat piraso ay nagpapakita ng isang nakakagulat na katotohanan. Si Sofia Reyes ay hindi anak ni Mister Reyes sa kanyang asawa. Siya ay anak niya sa ibang babae, isang anak sa labas. At ang mas nakakagulat, ang ina ni Sofia ay dating sekretarya ni Mister Reyes na nagkaroon sila ng matagal na relasyon na itinago sa loob ng dalawang dekada. Ngayon lang niya ito inilabas dahil nagkakasakit na ang asawa niya at desperado si Mister Reyes na isecure ang posisyon ni Sofia sa kumpanya bago siya mawala. Nalaman ko rin na si Sofia ay hindi lang spoiled, siya ay mas matalino at mas manipulative kaysa sa inaakala ko. Siya ang nagtulak kay Mister Reyes na itulak ako palabas para masiguro ang kanyang posisyon sa hinaharap. Ang lahat ng pag-iisip ko na siya ay aksidente lang o pabaya ay mali. Lahat ay sinasadya niya. Pero ang pinakamalaking small detail na nakalimutan ni Mister Reyes ay ito: ang kumpanyang pinagtatrabahuhan ko ay itinatag ng tatlong pamilya. Ang pamilya Reyes ay isa sa kanila. Ang pangalawa ay ang pamilya Santos. At ang pangatlo, ang pamilya De La Cruz, ang aking pamilya. Hindi ko pinagmalaki kailanman ang koneksyon kong ito dahil gusto kong umangat sa sarili kong pagsisikap. Ngunit may isang lumang probisyon sa charter ng kumpanya na nakalimutan ni Mister Reyes. Ang probisyon na ito ay nagbibigay ng karapatan sa isang direktang descendant ng mga founder na hamunin ang anumang desisyon ng pamamahala na sa tingin niya ay makakasama sa core values at orihinal na misyon ng kumpanya, lalo na kung may kinalaman sa succession at leadership. Nahanap ko ang kopya ng charter na ito sa lumang vault ng aking lolo na dating isa sa mga founder. Nakasaad dito na ang sinumang miyembro ng founding family na may unblemished record of service and dedication to the company ay may karapatang magsalita at ipagtanggol ang interes ng kumpanya laban sa sinumang ki hindi karapat-dapat na pamumuno. Ako, na may mahabang taon ng serbisyo at tagumpay sa kumpanya, ay akmang-akma sa deskripsyon. Ito ang aking sandata. Ito ang T-small detail na magpapabago ng lahat. Isang ngiti ng tagumpay na matagal nang pinigilan ang sumilay sa aking mga labi. Dumating ang araw na formal na inanunsyo ni Mister Reyes ang pagpapalit sa akin ni Sofia bilang bagong key acting director. Isang espesyal na board meeting ang inihanda at alam kong ito na ang aking sandaling hinihintay. Nakaupo ako sa aking pwesto, kalmado ang aking panlabas na anyo, ngunit kumukulo ang dugo sa aking kalooban.
Nakatingin ako kay Sofia na nakangisi at nagmamalaki sa kanyang upuan, sa tabi ni Mister Reyes. Ang kanyang pagmamalaki ay nakakadiri. Nagsimulang magsalita si Mister Reyes, pinupuri si Sofia, binibigyang diin ang youthful energy at new vision nito. Maraming board members ang mukhang nagtataka, ang ilan ay mukhang hindi komportable, at ang asawa ni Mister Reyes ay mukhang balisa. Nang sasabihin na niya ang formal na pagpapalit sa akin, huminga ako ng malalim. Ang pagbabangon ay magsisimula na. Mister Reyes, sabi ko, nang may kalmadong tinig, ngunit ang bawat salita ay may bigat at determinasyon. Lahat ng tingin ay napunta sa akin. Bago po ninyo ipagpatuloy, mayroon po akong nais sabihin at ipakita. Kitang-kita ko ang pagkagulat sa mukha ni Mister Reyes at ang pagkunot ng noo ni Sofia. Bumilis ang tibok ng puso niya, halatang kinakabahan. Nag-flash ako sa screen ng kopya ng email ni Sofia na nagpapalabas na nawala ko ang data, isang ebidensya ng kanyang direktang sabotahe. Pagkatapos, ipinakita ko ang mga screenshot ng kanyang mga social media posts na nagpapatunay na siya ay anak sa labas, kasama ang kanyang birth certificate na nagpapakita ng tunay niyang ina. Nagkaroon ng malakas na bulungan sa silid. Ang asawa ni Mister Reyes, na present din sa meeting, ay namutla at napahawak sa kanyang dibdib. Ang kanyang tingin kay Mister Reyes ay puno ng sakit at pagtataksil. Si Mister Reyes ay halos hindi makahinga, ang kanyang mukha ay namumula sa galit at kahihiyan. At hindi lang po iyan, patuloy ko habang pinipindot ang remote. Mayroon po akong isang napakahalagang dokumento na sa tingin ko ay nakalimutan na ninyo, Mister Reyes. Lumabas sa screen ang lumang kopya ng company charter at itinuro ko ang partikular na probisyon. Bilang isang direktang descendant ng isa sa mga founding families ng kumpanyang ito, ang pamilya de la Cruz, at bilang isang empleyadong may malinis na record ng dedikasyon at serbisyo, may karapatan akong hamunin ang anumang desisyon na makasasama sa interes at reputasyon ng kumpanya. Diretso akong tumingin kay Sofia. Ang mga aksyon ni Miss Sofia Reyes, kasama ang inyong pakikipagsabwatan, Mister Reyes, ay hindi lamang nakasira sa aking reputasyon, kundi lalong nakasama sa integridad at tiwala ng kumpanyang ito. Ang mga ebidensya ng paninira, pagkuha ng kredito, at ang katotohanan tungkol sa kanyang tunay na relasyon sa inyo ay nagpapakita ng kawalan ng moralidad at pagtataksil sa mga prinsipyo ng ating kumpanya. Hindi siya karapat-dapat mamuno. Ang board, pagkatapos ng mabilis na pag-uusap at pagsusuri sa mga ebidensya, ay nagpasya. Halos walang pag-aalinlangan, bumoto sila laban kay Mister Reyes. Ang kanyang pagiging C E O ay agad na tinapos at si Sofia ay tuluyan ng pinatalsik sa kumpanya. Ang mukha ni Mister Reyes ay bumagsak, parang gumuho ang kanyang mundo. Ang ngiti ni Sofia ay napalitan ng luha ng galit at kahihiyan. Ang hustisya ay nakuha ko at ang kumpanyang mahal ko ay nailigtas mula sa kapahamakan.
Ang mga mata ng mga board member ay nagpahayag ng paghanga at pasasalamat. Pagkatapos ng board meeting, nagkaroon ng kaguluhan, ngunit sa huli, naghari ang kaayusan. Si Mister Reyes, na minsan kong itinuring na mentor at pangalawang ama, ay tuluyang nasira ang karera. Ang kanyang pangalan ay naging kasing kahulugan ng eskandalo at pagtataksil sa corporate world. Ang kanyang pamilya ay nagkaroon ng malaking problema, lalo na ang kanyang asawa, na nadiskubre ang kanyang lihim na relasyon. Si Sofia naman, ang mapanlinlang na dalaga, ay nawala ng kinabukasan sa corporate world. Ang pangalan niya ay permanente nang nasira, at ang lahat ng kanyang pangarap na mamana ang kumpanya ay naging abo. Wala nang puwang para sa kanya sa mundo ng negosyo. Para sa akin, ang resulta ay higit pa sa paghihiganti. Ito ay tungkol sa integridad, katarungan, at pagtatanggol sa kung ano ang tama. Hindi ko lang nakuha ang aking trabaho pabalik, ibinalik ko ang tiwala ng mga empleyado sa kumpanya. Pansamantala akong nanatili sa aking posisyon, ngunit mas malaki ang aking impluwensya. Nagpatupad ako ng mga reforma sa transparency at etika. Ang kumpanya ay unti-unting nakabangon mula sa eskandalo, mas malakas at mas matatag kaysa dati. Ang bawat isa ay mas pursigido na ngayong magtrabaho dahil alam nilang pinahahalagahan ang kanilang integridad. Napagtanto ko na ang aking halaga ay hindi lamang sa aking galing sa marketing, kundi sa aking prinsipyo at katapatan. Ang pagsubok na iyon ay nagpatatag sa akin. Ipinakita nito sa akin na kahit gaano kaganda ang isang tao o gaano kagaling sa kanyang trabaho, mayroon pa ring mga hahamon sa iyo. Ngunit ang paglaban para sa katotohanan at katarungan ay laging nagdudulot ng kaganapan, isang kapayapaan sa puso na hindi kayang bilhin ng anumang posisyon. Ngayon, ang opisina ay muling naging isang lugar ng inspirasyon at pagtutulungan. Ang lahat ay natuto ng aral. Ako, si Maya, ay hindi lang isang marketing director, ako ay naging simbolo ng katatagan at katarungan sa aming industriya. Patuloy akong nagtatrabaho ng buong puso, hindi para sa sarili kong kapakanan, kundi para sa kumpanyang minana ko, sa diwa ng aking mga ninuno, at sa lahat ng taong naniniwala sa paggawa ng tama. Ang e-small detail na nakalimutan ni Mister Reyes ang naging susi sa aking pagbangon. At ngayon, handa na akong bumuo ng mas magandang kinabukasan para sa lahat, isang kinabukasan na puno ng integridad at tunay na tagumpay.